So, eto na nga, no, magbablog tayo ngayon. Nandito tayo sa um, bundok ng, ano ba ito?
Bundok sila.
Puting Bato.
Nakarap.
At ito pa nga, ang ganda.
At ito pa nga, ang hirap dumaan.
Sobrang, sobrang hirap pumunta dito at pupunta tayo sa bundok ngayon. Ayan na nga, pailalim na. <laughs> Lumi bundok ng lupa, ang tawag dito.
Bundok ng lupa. Paakyat na po kami sa taas. Paakyat na po kami. Welcome po, welcome to my vlog.
At ngayon, bawal mag ano, nakakapagod, mainit pa. Ngayon, alas tres. Alas tres na ng hapon. Nakakapagod. Ang bibilis nyo naman. Hala, lumulubog ako. Help me. Hala, hala. Help me. Ngayon ko lang naranasan to, friend. Sobrang nakakatakot talaga. Lumulubog. Ano?
Sinelas ko na wala.
Ano yan? Eh, ako di, ako di na makagalaw dito. Help me.
Wala na dyan yung isa tangi.
Help me naman, oh. Ganito ba talaga pag ano, ang bigat na? Lumulubog.
Pasukan nyo!
Grabe kayo.
Walang natatakot na ako.
Ala, ala. Help me. Ala.
Kaya mo yun, tay? Kaya pa? Ay, okay na yan kahit
Makapunta lang sa bundok. Shit. Ala, ala. Pakalawak. Ito na. Ito ang nangyari. Asan yung mga bata? Oh, ano yun?
What the heck? Amoy lupa!
Sana all. Magapaglang ako! Malalim ka ba? Tara, langoy tayo ron. Inggit.
Wag.
Makita kayo ng mga bata.
Balaw na lang kayo.
Wala na lang maglawa.
Dadaan ako lang rin.
Ha, video? Dadaan na natin.
Suot ng tiyang ko.
He! Gago ka talaga.
No, basa. Umuloy. Kuya, basa! Kung ako sa inyo, maligo na kayo ikaw! Hanggang tuhod ko lang.
Tuhod na putik. Legs na yan eh.
Pu- utang ina.
Basa sa Aaron.
Maliligo na yan. Tayo tayo sa dulo. Tara na takbo.
Gago mga putik.
Tara, tapos na, tapos.
Ako nakakita dito eh.
Ligo na ron. Kanan.
Maliligo ka dyan sa ganyan? Ano ka ba? Putik na yan nandyan.
Putik yan eh.
Bawal yan, bawal yan. Alo!
Ay, ahon na mga ugok!
<laughs> Pagkawa din, patig-patig yung paa. Kasi kagasimot to. Tawa yan.
Wow!
Ipopost ko pa naman to sa ano, sa YouTube.
Ah! Tumutulong! Ayun yung sukatan ng tsinelas ah.
Ito na nga yung bundok natin.
Tingnan ulit.
Napakala. Napak. La.
Gagong asong to.
Ay!
Ang dumi na!
Yung may tubig dito sa ilalim.
Ang dumi! Dinumi!
Ay, putik kayo. Eh.
Ah! Ah, nagwisik pa! Yeah! Ang lalim!
Gago!
Ang lalim! Pero nakatuhod lang ako.
Nagmisik pa.
Hindi kami mga pututoy.
Putang ina yan. Ang ganda.
Ako.
Lu lupa.
Talon kayo doon, yawan ah! Talon kayo doon!
Nasubukan natin sa isa.
Bay, talon tayo! Yeah! Ligo pa. Tara, di na ako.
Sobrang init. Mm, nyari. Tigas.
Ay, Superman.
Ito. Uy, gago. Ito, lambot to. Wow.
Ano na nga ako?
Sige.
Yung pa ako kodek.
Oh! Heart!
Heart.
Ay, matay natin sila.
Ayun oh, tatalon sila oh. Boom! Mm.
Boom! Kawawa kay Aaron. Kawawa naman.
Bay, palutaw.
Kawawa kay Aaron ng putik. Ay!
Tara na, tara na, game na. Ay, doon na.
Magsiangon kayo!
Oh, ito yun. Dumihan pa ako.
Ayaw nyo magsiangon?
Dumihan tuloy ako. Kumunay! Hoy, magsiyahon kayo!
So hanggang dito na lang ang vlogs ko. Bye!